Diyan lang kay Jeff, ha. Ha? Hatid mo muna kami doon sa kabila, ha?
Bakit?
Hiram ako 1,000, pambiling gamot ko.
Pinapahiram ka?
Left sa bote ka?
Hanggang dalawa lang ang ano ko kaya ibigay no.
Oy, Jokwang, huwag pipersahin ang ano, pagbubuhat ha. Buksan mo nga yung ano, Kwang. Yung gate. Yan, anuhin mo lang yan.
May lock ba, be?
Wala, nandyan na yung isa.
Ay,
Nabiyahe yun eh.
Ay, tayo mo ako, uwi na din ako.
Hintayin mo yan si ano.
Yay! Alam nang nasa bahay na siya.
Buksan mo yung TV, men.
Dadaan ako dun sa kabila.
Balikan mo.
Ayan guys, tapos na ako mamili guys. Pagkatapos ko mamili, hinatid ko naman yung apo ko kasi gabi na ang uwi ng nanay niya. Mga 11:30 ata uwi ng nanay niya, kaya hinatid ko na siya sa bahay nila. Ayan, oh. Ganyan lang yan siya, paikot-ikot dyan. Naglalaro mag-isa. Mabait yan guys. Naglalaro lang yan mag-isa dyan. Paikot-ikot yan siya dyan. Aba, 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 aba. Aba, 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 aba. Alaro, laro yan mag-isa eh. Alaro, laro mag-isa yan. Napakabait talaga niyang batang yan guys. Laro-laro lang siya mag-isa guys. At saka paikot-ikot. Galing yan siya dito guys oh. Tapos nakarating na siya dito oh. Oh. Ajing, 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 jing, jing. Ajing, jing, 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 jing. Aba, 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 aba. Anong sinasabi niya? Nagugutom na ang batang makulit guys. Pinadidi ko muna. Gugutom na daw siya. Nagwawala na sa paglalaro.
Sa SM nagtatrabaho yung nanay nito, kaya pang-closing kasi siya. Kaya 11:30 pa makakauwi. Hinatid ko na kasi kawawa naman tapos iuwi ng 11:30. Masyado na malamig. Tsaka pag ano minsan kasi guys, kunwari tulog na siya tapos pag umuwi siya dito, nagigising. Kaya inuwi ko na. Umuwi na kasi yung alaga ko. Alaga to ng ano, bunso kong anak. Tig-isa kami ng alaga. Yung alaga ko kanina pa umuwi mga 7 o'clock. Mamaya pa to siguro matutulog guys, gawa ng bago kami pumunta dito kay gigising lang. Ayan guys, tapos na kami magdede guys. Pinapadighay ko naman siya guys, oh. Pinapadighay ko muna guys. Lagi nakasubo ng kanyang kamay. Sabi nila guys, pag nakadede lagi sa kamay, ano, mabait. Mabait naman to guys. Mabait na bata ito guys. Hindi siya maligalig. Sa laro lang siya ng laro. Pwede ka makagawa dito sa gawaing bahay pag ito inalagaan mo. Jinga dinga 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 ding. Dinga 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 ding. Bait naman yung batang yan. Bait, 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 bait. Ching, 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 ching. Ah, ching, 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 ching. Ah, ching, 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 ching.
Bait-bait niyan eh. Bait-bait yan batang yan eh. Bait-bait yan eh. Maglilimang buwan na to guys, oh. Hindi siya masyadong mataba. Kasi hindi niya siguro kahiyang yung kanyang vitamins. Nung una kasi guys, yung vitamins niya tiki-tiki, tumaba siya doon. Tapos nung pinalitan namin ng Nutrilin, ayun, pumayat. Hindi niya kahiyang yung vitamins niya. Na, yung kahiyang? Hmm? Ano kahiyang vitamins mo na?
Ayan mga kasari, ito nga pala yung napamili ko kagabi. Ngayong umaga ko lang siya na video kasi gawa ng antok na ako kagabi pag uwi ko galing dun sa apo ko. Alas 12 na kasi ako nakauwi mga kasari. Ito nga pala yung napamili ko kagabi mga kasari, eh, halagang 932. Patis lang ang wala. Ito. 932 na ito mga kasari, oh. Dalawang plastic na maliit lang. Tapos, ito yung mga bili kong Magic Sarap, isang tali. Sige, anuhin mo na. Patayin na kamo. Isang balot na ano. Konti lang naman ang diferensya. Minsan naman guys, ano, pareho lang dun sa bayan ng presyo. Pero may ibang items talaga na ano, may konting medyo mataas ng konti kaysa sa bayan. Tulad nito, parang pareho lang ang presyo nito sa bayan. Ayan. 68 eh. Kalimutan ko lang kung magkaano nito sa bayan. Basta konti lang naman, piso-piso lang naman ang diferensya mga kasari. Kaya kahit dyan ako mamili, okay lang. May tutubuin pa rin naman. Bumili ako nitong Magic Sarap kasi wala na akong Magic Sarap. Tapos Lucky Me. Apat na Lucky Me. Tapos toyo na 200 ml. Dalawa. Dalawang toyo na 200 ml. Tapos mantika.
Mantika, anim na bote. Kalahating dosena lang. Ayan. Tapos ito namang kape, dalawa na binili ko, dalawang dosena na binili kong kape kasi kapeng stick. Mabenta kasi sa akin to. Hindi ko kasi alam kung makakapunta mamaya sa bayan o kaya bukas. Kaya dalawa na binili ko. Tapos itong swak naman mga kasari, pareho lang din dun sa ano. Pareho lang din sa bayan ng presyo nito. Isang haba na binili ko. Ayan. Ang haba. Energen, pareho lang din ang presyo. Kalahati lang din binili ko. Kasi ilan-ilan lang naman itong nabili sa tindahan ko. Kaya tama na kalahati-kalahati. Mahirap mag-stock mga kasari kasi ilan-ilan lang yung nabili sa akin. Yung Camel ko naman mga kasari, dalawa to. Nabuksan ko na kanina madaling araw kasi madaling araw marami talagang nabili dito sa tindahan ko ng sigarilyo. Gawa ng may pilahan kasi kami dyan sa ano, sa may labasan namin. May pilahan ng tricycle. Tapos Kopiko Brown naman, anim lang, kalahati lang din, 5 piraso. Tapos Marlboro, isang kaha. Tapos asukal na puti, kalahating kilo, dalawang tigwa 1/4. Ayan. Ayan lang mga kasari, oh. 932 na yan lahat. Ayan. Sa Marlboro kasi mga kasari, ang mahal na ng puhunan sa sigarilyo. Kaya konti lang tingnan lang yung napamili ko kasi dito pa lang sa sigarilyo, ang laki na ng puhunan. Tapos ito, 140. 140 yung anim na piraso. Ayan. Ayan lang mga kasari. Tuwing gabi mga kasari, ano, ganyan. Namimili ako ng kung ano yung wala sa tindahan. Kung ano lang yung wala mga kasari, yun lang talaga bibilhin ko. Ayan. Minsan nabili ako halagang 400. Minsan to, dalawang kahang sigarilyo nga lang. Pag ano lang yung kailangan ko, yun lang bibilhin ko. Ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong vlog ko. Maraming salamat sa panonood.